Ginataan o binignit ba ang hanap nyo? Tara, gawa tayo! Gumawa si Mama ng ginataan. Ilagay na sa kaserola ang gata ng niyog, tubig at bilo-bilo. Bilo-bilo ay binilog na, giniling na pulutan. Nilagay na ang linsa.
Nilagay na ang linsa.
Konting asin.
Naglagay ng konting asin.
Konting asin.
Ayan, nag-aantay na ang pusa. Maglagay ng konting vanilla essence. At dumilim ang paligid.
Saka banana.
Ilagay ang iyong banana at langka pag malambot na ang linsa.
Ilagay ang suka.
Maglagay ng maraming asukal.
Sugar.
Yung tamang pampatamis lang. Pampatamis ng iyong relasyon.
Pati ang oregano.
Lutuin hanggang sa lumambot ang saging at langka. Haluin at tikman as desired.
Pwede na garami. Tabang.
Kulang?
Tabang.
Nilagyan din namin ng konting luya. Chop.
Tala yan.
And here it is! Ang iyong binignit o ginataang halo-halo. Kain tayo habang mainit-init pa. Sino gusto? Ipa-busy ko na lang sa inyo. Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe. Thank you!